Ay mga troops, good morning. Ayan, so naputol yung video natin mga troops dahil nakasagap ng wifi sa Rustan. Nasa area tayo ng McKinley Road, going to Cainta. Ayan, so uwi na tayo mga troops. Batiin natin ng happy Sunday to all dahil <laughs> ito yung biyahe nating umagang umaga na. So, i-time check natin, alas 12:47 sa umaga. Yan, so umagang umaga na mga troops dahil sabi yung bisita natin, gumala pa. So, hinatid natin yan sa ano, hinatid natin sa Makati. Tapos ngayon, pauwi na tayo. Grabe yung biyahe natin kanina mga troops sa unlimited. So, sulit. Sulit yung biyahe natin. Mayroon tayong ano nito. Mayroon tayong tip. Uy, dali na ito, mga inaantok na ako mga troops. Ito na mga troops, oh, malinis na malinis yung kalsada. Yung bisita pala natin mga troops, doon sa may Uptown Mall kanina. Sa may Cyclops. Yan, so ano yun mga troops, bar. Ayan, so grabe. Ang daming tao kanina. Hanggang ngayon marami pang tao kahit mga ganitong oras na, umagang umaga na, marami pa rin tao. Pero kanina talaga ang daming tao sa Uptown Mall. Grabe. So malamang talaga to, wala na tong traffic. Imposible naman na matraffic pa to sa C5 pag ganitong oras. Umaga na. So yung biyahe natin kanina mga troops, i-share ko lang, hindi na ako nag-video kanina dahil lagi tayong may sakay. Tsaka nakakahiya naman tayo na magsalita tayo na mayroon tayong sakay. So biyahe natin Makati, Pioneer, dyan sa may Pasong Tamo. Tapos dito sa may Quezon City, BGC, Pasay Road, Greenbelt, Makati. Tapos dyan sa may ano, sa may Salcedo, yan. Sa may Salcedo, dito banda sa may Valero, ayan. So ayan yung bisita natin, tapos BGC. Diyan sa may Cyclone. Grabe, napakaganda pala yun.
Ang ganda ng ano nila mga troops, ang ganda ng sounds nila. Malakas pero hindi sakit sa tainga. Yan ang mga pang ano talaga. Pang disco talaga na may iba kasing sounds mga troops na malakas siya pero sakit sa tainga. Pero yun, wala. Mapasayaw ka talaga sa ganda, ang linaw, ang linis ng ano nila, ang linaw ng ano, tugtog. Abe. So, tagal naman ang stoplight. Naantok na ako. Wala tayong pahinga. Grabe yung baha kanina mga troops. Buti na lang wala tayong biyahe nang doon sa may bandang Katipunan. Lunes to ano yung biyahe natin doon na Monday to Friday, kaya lang Sabado nagkataon na wala. Kung nandun pa tayo minsan, buti na lang hindi natuloy yung ano kanina. May biyahe sana tayo doon Katipunan sa may Ateneo ng umaga. Hanggang hapon sana yon. Pasabak sana tayo sa baha. Grabe baha doon. Buti na lang hindi natuloy. So hindi tayo nasama sa baha kanina. <laughs> Sila lang. Grabe. Resulta ng mga ano, naglabasa na yung mga kurakot dahil sa floodway. Sabi nila. Ay. Punasan natin yung ano mga troops, salamin natin para medyo ang ganda yung kuha natin sa camera. Hindi na yan. Tagal ang stoplight nila. Grabe. Super antok. Ayun na mga troops, oh. Parang ano ba? Parang naalala mo yung <laughs> naalala ko to dati pag mga ganito, ano mga troops, yung panahon na ng pandemic. Wala talaga sasakyan. Oh, linis. Ito yung maganda magbiyahe pag mga ganito palang oras. Grabe, wala nang sasakyan, no? Napakalinis na yung kalsada.
Grabe. SM Aura. Ito po yung SM Aura, mga trops, oh. Bagal naman to. Ay, ay, lubak. Ayan. Wala nang ilaw yung SM Aura. Puno na lang yung ano. Ang ganda ng ano nila, mga trops, oh. Yung mga halaman nila, may mga ano na. May mga ilaw, parang nagparamdam na yung Pasko. <laughs> Grabe. Yung iba pinatay na yung ilaw. Yan yung SM, mga trops, oh. SM Aura. Ayan. So, pasi 5 na tayo. SM Aura, mga trops. Grabe. Ayan, hindi tayo umabot. Hindi tayo umabot. Nag-stop na. Ito yung bagong tapos na ano, mga trops, oh, yung 101 Hotel, ayan, oh. Yan, di pala makita yung number. Yan. Yung malaking ilaw na yan, yung nakasulat yan na 101 The Port. Ayan. So ano yan, mga trops? Condo yan, parang studio type lang siguro yan. Grabe, laki ng pagbabago dito sa BGC. Kab na tayo ni. Kab. <laughs> Eh, sarap naman talaga matulog. Wala tayong pahinga. Walang ilaw dito, ah. Yan, so pasi 5 na tayo, mga trops. Ang kalaban natin ito, mga trops, yung mga malaking sasakyan. Yan yung ano, may escort. Nagkarga ng backhoe. May escort yan. Oversize load. Ayan. Yan ang mahirap, mga katrops, pag mga ganyan. Alam mo ba yung mga yan, mga trops, oversize load yan. Pag yan may pumutok na isang gulong dyan, wala na. Sigurado na talaga yan, mga trops. So, ayan, oh. Backhoe. Grabe. Kawawa yun na dyan, mga trops, yung gulong. Kaya di talaga pwede na walang reserba doon kasi yan dati, mga trops, yung nakita nyo kaninang video na yon, mayroon akong experience yan. Kasi ganyan dati yung trabaho ko sa mga heavy equipment. Ang hirap yun, mga trops, kasi <clears throat> kailangan talaga mga gulong mo doon mga bago.
Maganda talaga yun. Kasi pag mga ganon, <clears throat> isang gulong lang ang kulang ng hangin doon, wala na. Sunod-sunod na rin, magputukan na yun, mga troops, sa sobrang bigat, hindi kakayanin. Kaya kailangan talaga ang ano doon, magandang mga gulong mo doon, di pwede yung mga gulong na mga ano, mga lumang luma-luma na. So, walang ano doon. So, tingnan mo, mga troops, oh. Napakaganda, walang traffic. Ayan, so ulitin natin, bago natin tapusin yung video na to, batiin natin sa lahat na nakapanood nito. Happy Sunday to all, dahil umaga na, naabutan tayo ng umaga. Ayan, so God bless ating lahat. At gabayan tayo sa Panginoon lagi. Maraming maraming salamat sa lahat na lagi tayong binibigyan ng lakas ng pangatawan sa Panginoon. Ingat na lang po tayo lagi. Bye-bye. Abangan nyo yung next nating video bukas, Sunday Adventure. So, magbibideo tayo para sa followers and viewers natin. Wala, ilang ilan na lang yung billboard na may ilaw, mga troops, oh. Dati dito, marami dito, mga liwanag. Ngayon na wala na, pinatay na nila dahil hanggang alas 12 lang yata yung ano nila, mga troops. Paglampas ng 12, wala na. Ino-off na nila yung ano, kaya medyo madilim dito. Ayan, so ulitin natin, thank you very much. And God bless ating lahat. Happy Sunday to all. Bye-bye.